Kasama ka sa vlog ni Kuya Jomer.
Yan, yan, yan.
Lumingon ka naman kay Kuya Jomer.
Aya. Mag-hi ka naman, aba.
So hello mga ka-idol. So ito yung ilog ngayon dito sa Morong Rizal. Bumaba na siya. Simula noong medyo tumigil na yung pagbuhos ng ulan. Ayan, yung level ng tubig niya bumaba na. So ngayon dito, maraming nanguhuli ng mga tilapia dito mga ka-idol. So dagsa yung nahuhuling tilapia dito. Dito tayo sa ano, kawayanan. Ito mukhang susuotin yata natin to. Ito pala yung flood control dito sa ano mga ka-idol, sa Morong Rizal. Ayan, tingnan natin yung suotin dito. Ayan, ay ko. Oh, sira yata yung payong. Ayan, may nagpapandaw ng ano doon, tilapia. So yan mga ka-idol, oh. Marami yata ang huling tilapia yung nagpapandaw doon ng roborat nila. Yung pang-trap nila sa tilapia mga ka-idol. Meron ding nan- nandadala. So ayan. Ayun, ang daming huli.
Ayun, nasa gilid.
Ikaw man, ikaw man hindi pa tapusin pag-ihi.
Aba, may ihi rin yan.
Ang dami ah.
Saan?
Ayun kay Kuya Jomer, mag-hi ka naman.
Ito.
Kaway-kaway muna. Ang dami, ang dami mong huli ah.
Mga pagirap na buhay dyan. Wala na.
Ayo, sa gilid, ayo.
Ito na
Ano, sa gilid, ayo.
Ito.
Ayo rin, nasa kanan yan, natataganan.
Ito. Kalugin mo, kalugin.
Alugin mo ba? Oh.
Oh.
See?
Wala na. Ito.
Ayo, yung isa yun, nasa gitna rin. Oh.
Wala na.
Tagilid mo.
Ito, ito, ito.
Ito, ito, ito na naman. Mas malaki pa yung isa dyan eh.
Ito nga kailangan, pito.
Wala na.
Tagilid mo.
Tali, tali mo ulit yung ano.
Ano ba?
Paraan yung daanan.
Oh, may naka ano.
O, hindi na muna tatanggalin. Para buhay.
Kakanto yun, pito na.